One week after a recent
Isang linggo pagkaraan ng atas kamakailan na itatag ang unang stake sa Moscow, Russia, tumali ako sa isang district conference sa St.
stake in district conference
Petersburg
while speaking about my gratitude
habang nagsasalita tungkol sa pasasalamat ko sa mga naunang misyonero at mga lider doon na nagpalakas sa simbahan sa Russia.
I mentioned the name of Yefimov,
Binanggit ko ang pangalan ni Vyacheslav Efimov.
the first Russian convert.
Siya ang unang Russian convert na naging mission president.
He and his wife did wonderfully well.
Napakahusay ang ginawa nilang mag-asawa sa assignment na iyon.
Not long after they had
Hindi pa nagtatagal nang matapos ang kanilang misyon at sa labis naming kalungkutan, si President Efimov ay biglang pumanaw.
to our sorrow, was only 52 years of age.
Siya ay 52 taong gulang lamang.
Pioneering couple
Habang nagsasalita tungkol sa mag-asawang pioneer na ito, nadama ko dapat kong itanong ang kongresyon kung naroon ba si Sister Efimov.
might be present far in the rear of the room.
Sa dulo ng silid na iyon ay tumayo ang isang babae.
The microphone
Hinayaan ko siyang lumapit sa mikropono.
was Sister Galina.
Siya nga, si Sister Galina Efimov.
She spoke with conviction and bore
Buong katatagan siyang nagsalita at nagbigay ng makapangyarihang patotoo hinggil sa Panginoon, sa kanyang ebanghelyo at sa kanyang ipinanumbalik na simbahan.
Her husband had been sealed.
Siya at ang kanyang asawa ay nabuklod sa banal na templo. Sinabi niyang habang panahon silang pinagsama. Sila ay mga missionary companion pa rin.
Side of the veil
Siya dito sa buhay na ito at sa kabilang buhay naman ng kanyang asawa.
with tears of joy.
Sa mga luha ng kagalakan, pinasalamatan niya ang Diyos sa mga sagradong tipan ng templo.
I wept too.
Lumuha din ako.
Realization that the ever
Lubos na naunawaan na walang katapusang pagkakaisang ipinakita ng matapat na mag-asawang ito ang mabuting bunga ng paggawa, pagtupad, at paggalang sa mga sagradong tipan.
covenants. One of the most important concepts
Isa sa mga pinakamahalagang konsepto ng tunay na relihiyon ay ang sagradong tipan.
of a sacred In legal language, a covenant
Sa wikang gamit sa hukuman, ang tipan ay karaniwang nangangahulugan na kasunduan sa pagitan ng dalawang o higit pang partido. Ngunit batay sa relihiyon, higit pa rito ang kahalagahan ng tipan.
much more significant. It is a sacred promise.
Ito ay sagradong pangako sa Diyos.
He fixes the terms.
Siya ang nagbibigay ng mga kondisyon.
To accept those
Maaring piliin ng bawat tao mga kondisyong iyon.
Accepts the terms
Kung tatanggapin ng isang tao ang mga kondisyon ng tipan at susundin ang batas ng Diyos, siya ay tatanggap ng mga pagpapalang nauugnay sa tipang iyon.
receives the blessing. We know That when we obtain any blessing from God obedience to that law, it is predicated.
Alam natin na kapag tayo ay nagtamo ng anumang pagpapala mula sa Diyos, ito ay dahil sa pagsunod sa batas kung saan ito ay nakasalalay.
Through the ages, God has made covenants with his children.
Sa paglipas ng panahon, ang Diyos ay nakipagtipan sa kanyang mga anak.
His covenants occur throughout the entire plan of salvation and are therefore part of the fullness
Ang kanyang tipan ay nagaganap sa buong plano ng kaligtasan. At dahil dito, ay bahagi ito ng mga kabuuan ng kanyang ebanghelyo.
For example, God promised to send a Savior for his children, asking in turn for their obedience to his law.
Halimbawa, nangako ang Diyos na magpapadala ng tagapagligtas para sa kanyang mga anak at kapalit nito ay hinihiling naman na sundin niya ang kanyang batas.
In the Bible, we read of men and women in the old world who were identified as children of the covenant.
Sa Biblia ay nababasa natin ang tungkol sa mga lalaki at babae sa matandang daigdig na tinutukoy bilang mga anak ng tipan.
What covenant? The covenant which God made with their fathers, saying unto Abraham, And in thy seed shall all the kindreds of the earth be blessed.
Anong tipan? Ang tipang ginawa ng Diyos sa kanilang mga magulang na sinabi kay Abraham, at sa inyong binhi ay pagpapalain ng lahat ng mga angkan sa lupa.
In the Book of Mormon,
Sa Aklat ni Mormon
we read of people in the New World who were also identified as children of the covenant.
ay nababasa naman natin ang tungkol sa mga tao sa bagong daigdig na tinutukoy din bilang mga anak ng tipan.
The resurrected Lord so informed them,
Ang nabuhay na maguling Panginoon ay nagsabi sa kanila, "Masdan, kayo ang mga anak ng mga propeta, at kayo ay sa sambahayan ni Israel.
Behold, ye are the children of the prophets, and ye are of the house of Israel, ye are of the covenant which the Father made with your fathers, saying unto Abraham, And in thy seed shall all the kindreds of the earth be blessed.
Kayo ay sakop ng tipang ginawa ng Ama sa inyong mga ama, na sinabi niya kay Abraham, at sa inyong binhi lahat ng kamag-anak sa lupa ay pagpapalain."
The Savior explained the importance of their identity as children of the covenant.
Ipinaliwanag ng tagapagligtas ang kahalagahan ng kanilang identidad bilang mga anak ng tipan.
He said, The Father, having raised me up unto you first, sent me to bless you in turning away every one of you from his iniquities.
Sabi niya, "Ang Ama ay ibinangon ako una sa inyo, isinugo ako upang pagpalain kayo sa pagtalikod ng bawat isa sa inyo mula sa kanyang mga kasamaan.
This because ye are the children.
At ito ay dahil sa kayo ay mga anak ng tipan."
The covenant God made with Abraham and later reaffirmed with Isaac and Jacob is transcendent significance.
Ang tipang ginawa ng Diyos kay Abraham at kalaunan ay pinagtibay kina Isaac at Jacob ay pambihira ang kahalagahan.
It contains several promises, including Jesus the Christ would be born through Abraham's
Naglalaman ito ng ilang pangako kabilang ang si Jesus na Kristo ay isisilang sa pamamagitan ng lahi o lipi ni Abraham.
Abraham's posterity would be numerous, entitled to an eternal increase, and also entitled to bear the priesthood.
Ang mga inapo ni Abraham ay magiging napakarami, may karapatan sa walang hanggang pag-unlad at may karapatan ding taglay ng priesthood.
Abraham would become a father of many nations.
Si Abraham ay magiging ama ng maraming bansa.
Certain lands inherited by his posterity.
Ang ilang lupain ay mamananahin ng kanyang mga inapo.
All nations of the earth would be blessed by his seed.
Lahat ng mga bansa sa mundo ay pagpapalain sa pamamagitan ng kanyang binhi.
And that covenant would be everlasting even through 1,000 generations.
At ang tipang iyon ay panghabang panahon maging hanggang sa 1,000 salin ng lahi.
Some of these promises have been fulfilled.
Ang ilan sa mga pangakong ito ay natupad na.
Others are still pending.
Ang iba ay naghihintay pang matupad.
I quote from an early Book of Mormon prophecy.
Narito ang sipi mula sa unang propesiya sa Aklat ni Mormon.
Our father Lehi hath not spoken of our seed alone, but also of all the house of Israel, pointing to the covenant which should be fulfilled in the latter days,
Ang ating ama si Lehi ay hindi lamang tumutukoy sa ating mga binhi, kundi gayon din sa buong sambahayan ni Israel. Tumutukoy sa mga tipang matutupad sa mga huling araw, kung aling tipan
which covenant the Lord made to our father Abraham.
ay ginagawa ng Panginoon sa ating amang si Abraham, hindi ba't kagilagilalas iyon?
Some 600 years before Jesus was born in Bethlehem, prophets knew that the Abrahamic covenant would be finally fulfilled only in the latter days.
Mga 600 taong bago isinilang si Jesus sa Bethlehem, alam na ng mga propeta na ang tipang Abraham ay matutupad lamang sa mga huling araw.
To facilitate that promise, the Lord appeared in these latter days to renew the Abrahamic covenant.
Para matupad ang pangakong iyon, ang Panginoon ay nagpakita sa mga huling araw na ito upang sariwain ang tipang Abraham.
To the prophet Joseph Smith, the master declared,
Sa propetang Joseph Smith, sinabi ng guro,
Abraham received promises concerning his seed and of the fruit of his loins, from whose loins ye are, my servant Joseph.
si Abraham ay tumanggap ng mga pangako hinggil sa kanyang mga binhi at ng bunga ng kanyang mga balakang, kung kaninong balakang kayo ay nagmula, aking tagapaglingkod na si Joseph.
This promise is yours also, because ye are of Abraham.
Ang pangakong ito ay inyo rin, dahil kayo ay mula kay Abraham.
With this renewal, we have received, as did they of old, the holy priesthood and everlasting gospel.
Sa pagpapanibang ito, natanggap natin, tulad nila noong unang panahon, ang banal na priesthood at walang hanggang ebanghelyo.
We have the right to receive the fullness of the gospel, enjoy the blessings of the priesthood, and qualify for God's greatest blessing, that of eternal life.
May karapatan tayong tanggapin ang kabuuan ng ebanghelyo, tamasin ang mga pagpapala ng priesthood at maging marapat sa pinakamalaking pagpapala ng Diyos, ang buhay na walang hanggan.
Some of us are the literal seed of Abraham.
Ang ilan sa atin ay literal na binhi ni Abraham.
Others are gathered into his family by adoption.
Ang iba ay natipon sa kanyang pamilya sa pamamagitan ng pang-ampon.
The Lord makes no distinction.
Ang Panginoon na walang itinatanggi.
Together, we receive these promised blessings if we seek the Lord and obey his commandments.
Sama-sama nating natatanggap ang mga ipinangakong pagpapalang ito kung hahanapin natin ang Panginoon at susundin ang kanyang mga utos.
But if we don't, we lose the blessings of the covenant.
Ngunit kung hindi, mawawala sa atin ang mga pagpapala ng tipan.
To assist us, his church provides patriarchal blessings to give each recipient a vision for his or her future, as well as a connection to the past and a declaration of lineage to Abraham, Isaac,
Para matulungan tayo, inilaan ng kanyang simbahan ang mga patriarchal blessing upang bigyan ng bawat tatanggap ng pananaw ukol sa kanyang hinaharap. Gayon din ang kaugnayan sa nakaraan, maging ang pahayag tungkol sa lipi pabalik kanya Abraham, Isaac at Jacob.
Brethren of the covenant have the right to qualify for the oath and covenant of the priesthood.
Ang mga kapatid sa tipan ay may karapatang tumanggap ng sumpa at tipan ng priesthood.
If you are faithful unto obtaining these two priesthoods and the magnifying of your calling,
Kung kayo ay matapat sa pagtatamo ng dalawang pagkasardoteng ito at sa pagtupad sa inyong mga tungkulin, kayo ay pababanalin sa pamamagitan ng Espiritu para sa papanibago ng inyong mga katawan.
you are sanctified by the Spirit unto the renewing of your bodies. That is not all.
Hindi lang yan.
Men who worthily receive the priesthood receive the Lord Jesus Christ.
Ang mga lalaking karapat-dapat na tumanggap ng priesthood ay tumatanggap sa Panginoong Hesukristo.
And those who receive the Lord receive God the Father.
At ang mga tumatanggap sa Panginoon ay tumatanggap sa Diyos Ama.
And those who receive the Father, all that he has.
At ang mga tumatanggap sa Ama ay tatanggapin ang lahat ng meron siya.
Incredible blessings flow from the oath and covenant to men, women, and children in all the world.
Pambihirang mga pagpapala ang dumadaloy mula sa sumpa at tipang ito sa karapat-dapat na kalalakihan, kababaihan at mga bata sa buong mundo.
Ours Is the responsibility
Responsibilidad nating tumulong upang matupad ang tipang Abraham.
the Abrahamic covenant. Ours is the seed foreordained and prepared to bless all of the world.
Atin ang binhing inorden na noon pa at inihanda upang pagpalain ang lahat ng mga tao sa mundo.
That is why priesthood duty includes missionary work.
Kaya nga kabilang sa tungkulin ng priesthood ang gawaing misyonaryo.
Some 4,000 years of anticipation and preparation, this is the appointed day.
Pagkaraan na 4,000 taon ng paghihintay at paghahanda, ito ang takdang araw kung kailan ang Ebanghelyo ay dadalhin sa mga tao sa buong mundo.
To be taken to the earth. This is the time, the promised gathering of Israel.
Ito ang panahon na ipinangako na pagtitipon ng Israel.
And we get to participate.
At kabahagi tayo.
Isn't that exciting?
Hindi ba't kapanapanabik iyon?
The Lord is counting on us and our
Ang Panginoon ay umaasa sa atin at sa ating mga anak na lalaki.
profoundly grateful for our daughters worthy missionaries in this great time of the gathering of Israel.
At lubos ang pasasalamat niya sa ating mga anak na babae na karapat-dapat na naglilingkod bilang mga misyonaryo sa dakilang panahong ito ng pagtitipon ng Israel.
The Book of Mormon is a tangible sign that commenced to gather his children.
Ang Aklat ni Mormon ay pisikal na tanda na sinimulan ng tipunin ng Panginoon ang kanyang mga anak ng tipan sa Israel.
Written for our day,
Itong aklat na isinulat para sa ating panahon ay nagsasaad sa isa sa mga layon nito ay
ye may know that the covenant made with the children of Israel is already beginning to be fulfilled.
upang iyong malaman ang tipang ginawa ng Ama ng mga anak ni Israel ay nagsisimula ng matupad.
For behold, the Lord will remember his covenant which he hath made unto his people of the house of Israel.
Sapagkat masdan, alalahanin ng Panginoon ang tipang ginawa niya sa mga tao ng sambayanan ni Israel.
Close quote. Indeed, the Lord has not forgotten.
Tunay na hindi nakalimot ang Panginoon.
He's blessed us and others throughout the world with the Book of Mormon.
Biniyayaan niya tayo at ang iba sa buong mundo ng Aklat ni Mormon.
One of its purposes is for the convincing of the Jew and Gentile that Jesus is the Christ.
Isa sa mga layunin nito ay para sa ikahihikayat ng mga Hudyo at Hentil na si Jesus ang Kristo.
It helps us to make covenants with God.
Tinutulungan niya tayo nito na makipagtipan sa Diyos.
It invites us to remember Him and to know His beloved Son.
Inaanyayahan tayo nito na alalahanin siya at kilalanin ang kanyang pinakamamahal na anak.
It is another testament of Jesus Christ.
Ito ay isa pang tipan ni Hesu Kristo.
Children of the covenant have the right to receive His doctrine and to know the plan of salvation.
Ang mga anak ng tipan ay may karapatang tanggapin ang kanyang doktrina at malaman ang plano ng kaligtasan.
They claim it by making covenants of sacred significance.
Ito ay nagpapa sa kanila sa pamamagitan ng paggawa ng mga sagradong tipan.
Brigham Young said, all Latter-day Saints enter the new and everlasting covenant when they enter this church.
Sinabi ni Brigham Young, lahat ng banal sa mga huling araw ay pumapasok sa bago at walang hanggang tipan kapag pumasok sila sa simbahang ito.
They enter the new and everlasting covenant to sustain the kingdom of God.
Pumapasok sila sa bago at walang hanggang tipan na itinaguyod ng kaharian ng Diyos.
They keep the covenant by obedience to His commandments.
Tinutupad nila ang tipan sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga utos.
At baptism, we covenant to serve the Lord and keep His commandments.
Sa binyag, nakikipagtipan tayo na maglilingkod sa Panginoon at susundin ang kanyang mga kautusan.
When we partake of the sacrament, we renew that covenant.
Kapag nakikibahagi tayo ng sakrament, sinasariwa natin ang tipan at ipinapahayag ang kahandaan nating taglayin sa ating sarili ang pangalan ni Hesu Kristo.
Declare our willingness to take upon ourselves the name of Jesus Christ. Thereby, we are adopted as His sons and daughters and are known as His brothers and sisters.
Dahil dito, tayo ay inampong bilang kanyang mga anak at kilala bilang magkakapatid.
He is the Father of our new
Siya ang ama ng ating bagong buhay.
In the holy temple, we may become joint blessings of an eternal family, as once promised to Abraham,
Sa huli, sa banal na templo, maaari tayong maging kapwa mga tagapagmana sa mga pagpapala na walang hanggang pamilya, gaya ng minsang ipinangako kina Abraham, Isaac, Jacob at sa kanilang mga inapo.
posterity. That celestial marriage is the covenant of exaltation.
Dahil dito ang celestial na kasal ay ang tipan ng kadakilaan.
When we realize that we are children of the covenant, we know who we are and what God expects of us.
Kapag natanto na natin na tayo ay mga anak ng tipan, nalalaman natin kung sino tayo at ano ang inaasahan ng Diyos sa atin.
His law is written in our hearts.
Ang kanyang batas ay nasusulat sa ating mga puso.
He is our God.
Siyang ating Diyos.
We are His people.
Tayo ang kanyang mga tao.
Committed children of the covenant remain steadfast, even in the midst of adversity.
Ang matatapat na anak ng tipan ay nananatiling matatag, maging sa gitna ng kagipitan.
When that doctrine is deeply planted in our hearts, even the sting is
Kapag ang doktrina ay nakatanim na na mabuti sa ating mga puso, maging ang tibo ng kamatayan ay madaling tiisin at ang ating espiritu ay lalong tumitibay.
and our spiritual stamina is strengthened. The greatest compliment that can be earned here in this life is to be known as covenant keeper.
Ang pinakadakilang papuri na maaring makamtam sa buhay na ito ay ang makilala bilang tagapagtupad ng tipan.
The rewards for a covenant keeper will be realized both here and hereafter.
Ang mga gantimpala sa tumutupad ng tipan ay makakamtam kapwa dito at sa kabilang buhay.
Scripture declares, ye should consider on the blessed and happy state of those commandments of God.
Sinabi sa banal na kasulatan na inyong isasaalang-alang ang pinagpala at maligayang kalagayan ng mga taong sumusunod sa mga kautusan ng Diyos, sapagkat masdan sila ay pinagpala sa lahat ng bagay at kung sila ay mananatiling matapat hanggang walang wakas, sila ay tatanggapin sa langit.
They are blessed in all things, hold on faithful to the end, and are received into heaven to dwell with God in a state of never-ending happiness. God lives. Jesus is the Christ.
Ang Diyos ay buhay. Si Kristo, ang kanyang simbahan ay pinanumbalik upang pagpalain ang lahat ng tao.
His church has been restored to bless President Thomas S. Monson is his prophet today, and we, as faithful children of the covenant, will be blessed now and forever.
Si Pangulong Thomas S. Monson ang kanyang propeta ngayon, at tayo bilang matatapat na anak ng tipan ay pagpapalain ngayon at magpakailanman.
I so testify in the name of Jesus Christ.
Ito ay pinatotohanan ko sa pangalan ni Hesu Kristo.
Amen.
Amen.